Ngayon, ikikwento ko sa inyo ang isang pelikula na pinamagatang Andhadhun. Now sit back and enjoy the show. Sa unang eksena, makikita natin ang isang magsasaka sa Pune, India na sinusubukang hulihin ang kuneho sa taniman ng gulay. Hinabol niya ito gamit ang isang baril. Pinutukan niya ito at maririnig ang isang malakas na putok. Isang bulag at talented na pianist ang may pangalang Akash. Mag-isa lang siya sa buhay at laging ginugulo ng isang bata na gustong patunayan na siya ay hindi totoong bulag. Sinusubukan lahat ng bata para mapatunayan ang kanyang hinala. Pagkatapos siyang guluhin ng bata, pumunta siya sa isang tindahan para tumambay. Siya ay may planong pumunta sa London pagkatapos ng isang buwan para magtrabaho sa isang sikat na pub. Napakataas ng paningin ng may-ari kay Akash dahil hindi nito hinahayaang hadlangan siya ng kapansanan para maabot ang kanyang mga pangarap. Ang aktor na si Pramod Sinha ay nakatira kasama ang bata at bagong asawa na si Simi. Kahit na maraming kontra dahil sa agwat ng kanilang mga edad, sila ay masaya sa buhay mag-asawa. Si Pramod ay merong anak sa kanyang unang asawa na nagngangalang Danny. Hindi nila ito kasama sa bahay at paminsan-minsan na lang kung bumisita. Isang araw, si Akash ay nabundol ng isang scooter habang sinusubukang tumawid sa kalsada. Ang driver ng scooter ay may pangalang Sophie. Inimbitahan niya itong kumain at humingi ng apology sa bulag. Habang nag-uusap, nalaman niyang si Akash ay magaling na pianist. Inimbitahan niya itong magtanghal sa restaurant ng kanyang ama. Pagkabalik sa bahay, tinanggal ni Akash ang kanyang sunglasses at mga malalabong lens. Dito nabunyag na siya ay nagsisinungaling lang tungkol sa kanyang pagiging bulag. Nagkunwari siyang bulag dahil alam niyang mas mai-inspire at gagaling siya sa pagtugtog ng piano kung hindi makakakita. Ginamit niya din ito upang magkaroon ng trabaho. Sa sumunod na araw, pumunta siya sa restaurant ni Sophie sa unang pagkakataon at nag-perform sa mga tao. Lahat ay namangha sa kanyang talento lalo na't siya ay bulag. Nagkataong nandun din si Pramod na sobrang na-impress kay Akash. Inimbitahan niya itong tumugtog sa kanyang bahay para sorpresahin ang kanyang asawa sa kanilang anniversary. Pumayag si Akash na pumunta sa kanilang apartment. Dahil sa gusto niyang maging sorpresa ang kanilang anniversary, nagsinungaling siya kay Simi at nagpanggap na kailangang umattend ng meeting sa ibang bansa. Nainis si Simi pero naintindihan din dahil alam niyang maraming importanteng lakad ang kanyang asawa. Pagka-uwi galing sa trabaho, kinailangang manatili ni Sophie sa kanyang bahay dahil sa malakas na ulan. Nagpanggap siyang hindi nakakakita habang ito ay naghuhubad sa kanyang harapan. Nahulog na ang loob nila sa bawat isa at doon nagtalik at nagsama ng buong gabi. Sa sumunod na eksena, si Akash ay nasa labas na ng apartment ni Pramod. Binuksan ni Simi ang pinto at pilit na pinapauwi dahil wala ang kanyang asawa. Ipinilit ni Akash na dapat nandun siya dahil nabayaran na siya ng buo ng kanyang asawa. Pero hindi pa rin nakinig si Simi na para bang may tinatago. Pinapasok niya din si Akash nang makita ng kapitbahay na matandang babae. Nagsimula siyang tumugtog ng piano. Masaya siya habang ginagawa ito hanggang sa makita niya sa sahig ang walang buhay na katawan ni Pramod. Nabigla at nangilabot sa takot pero hindi siya tumigil sa pagtugtog.
Hinayaan lang ni Simi ang bangkay sa sahig ng kanyang asawa dahil sa pag-aakalang bulag si Akash. Nagpaalam siyang gumamit ng banyo at doon nakita ang buong bangkay ng aktor. Habang nananatiling kalmado, pumasok siya sa banyo at nakita ang isang bruskong lalaki na nagtatago sa loob. Nagkunwari siyang walang nakita at pinatuloy ang pag-ihi. Bumalik sa pagtugtog at hindi nagpahalatang siya ay nagpapanik na. Sa flashback, makikitang si Simi ay merong dinadalang kabit kapag nasa trabaho ang kanyang asawa. Nagpanik ang dalawa nang sila'y mahuli at nabaril si Pramod. Habang si Akash ay patuloy sa pagtugtog, nilinis ng killer ang kalat at nilagay ang katawan sa isang suitcase. Si Simi ay nagpanggap na nakikipag-usap sa asawa at nagkunwaring nakauwi na si Pramod. Nakisama naman si Akash, pinagpatuloy ang pagtugtog at sabay na nagpaalam. Pinag-isipan niyang mabuti kung ano ang nararapat gawin. Nilapitan siya ng nagbebenta ng lottery ticket na si Saku at tinulungang makasakay. Ang pangalan ng driver ay si Murli. Regular niyang pasahero si Akash at humiling na dalhin siya sa police station. Desidido na siyang sabihin sa mga pulis kung ano ang nakita. Ngunit pagkalipas ng ilang saglit bago niya ito magawa, ang head police inspector na si Manohar ay dumating. Siya din ang lalaking kasabwat sa murder. Hindi na ipagpatuloy ni Akash ang kanyang sinasabi dahil sa takot at nagkunwaring nirereklamo ang pagpatay sa kanyang pusa. Agad siyang nakilala ni Manohar at sinamahan siya sa kanyang bahay para makita kung totoo ba talaga ang pusa sa kanyang kwento. Gusto niya ding masiguradong totoong bulag si Akash at walang nakita sa pagpatay kay Pramod. Para patunayan ang kanyang hinala, binato niya ito ng kutsilyo pero hindi man lang kumurap si Akash. Pagkaalis ng pulis, pumunta siya sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Kailangan niyang kumilos ng normal para hindi mapagsuspetsahan. Dumating si Simi sa restaurant at sinabing nasa trabaho pa ang kanyang asawa. Sa sumunod na araw, ang pagkamatay ni Pramod ay nai-broadcast sa balita at inakalang pagnanakaw ang dahilan. Natagpuan siya sa loob ng sasakyan malapit sa isang tulay habang nawawala ang relo at mga alahas. Nilagay ni Manohar ang kaso sa kanyang kamay para masiguradong hindi makakalabas ang katotohanan. Ang anak ni Pramod na si Danny, si Simi at si Akash ay inimbitahan sa police station para maimbestigahan. Si Akash ay tumangging sabihin ang katotohanan dahil sa takot na baka siya'y patayin. Habang nasa lamay, ang kanyang kapitbahay na si Mrs. Dusa na nakitang pumasok si Akash sa apartment ay lumapit sa isang pulis. Kanyang iginiit na hindi nagsasabi ng totoo si Simi at alam niya ang totoong nangyari sa araw ng krimen. Alam ni Simi na magiging problema ang matanda kung ito ay titestigo sa kaso. Habang walang nakakakita, itinulak niya si Miss Disa sa balcony ng apartment at namatay. Sa kasamaang palad, nasaksihan ulit ni Akash ang krimen at kinailangang magpanggap na walang nakita sa pangalawang pagkakataon. Nagmadali siyang umuwi at tinawagan si Sophie upang sabihin ang lahat. Ang hindi niya alam, ang nakakainis na bata ay kinukunan pala siya ng video. Bago makarating si Sophie, si Simi ay dumating at inalok siya ng pagkain galing sa lamay ng kanyang asawa. Kailangan niyang maging alerto at pinapasok si Simi sa loob. Pinagtimplahan niya ito ng kape at nang lumingon, sinubukang gulatin ni Simi si Akash para mahuling nagsisinungaling habang suot-suot ang nakakatakot na maskara.
Pero hindi siya nagpasindak at hindi nagbigay ng kahit anong reaksyon. Habang sila ay nag-uusap, nilabas ni Simi ang isang baril at tinutok sa kanya. At doon na nahuli ang pagsisinungaling ni Akash. Kanyang ipinangakong hindi magsasalita tungkol sa krimen at kaagad na aalis papuntang London. Subalit bigla siyang nahilo at hinimatay. Turned out merong nilagay na gamot si Simi sa inalok na pagkain. Dumating si Sophie at ang makulit na bata ay may pinakitang video kung saan si Akash ay nahuli nagpapanggap na bulag. Galit na galit niyang binubuksan ang pinto at hindi inaasahang makita ng hubad si Simi. Nagpanggap siyang nakipag-sex kay Akash na hanggang ngayon ay wala pa ring malay. Nagising si Akash pagkalipas ng ilang oras at merong naramdamang kakaiba sa kanyang mata. Sinubukan niya itong buksan at doon nalaman na hindi na siya nakakakita. Tinutuo ni Simi ang kanyang pagkabulag. Ngayon, wala nang maniniwala sa kanya kahit gusto niyang tumistigo. Tinawagan niya si Sophie para humingi ng tulong subalit ayaw na siyang pansinin. Ang dalawang magkasabwat sa krimen ay makikitang nagtatalo. Galit si Manohar kay Simi dahil sa halip na patayin ay binulag lang nito si Akash. Kanyang isinagot na hindi siya killer at pinadala si Manohar para tapusin ang trabaho. Habang nasa bahay, ang pulis ay patagong pumasok at sinubukang ibigti si Akash. Maswerteng napukpok niya ito sa ulo at nakatakas. Subalit nahirapan siyang makatakbo dahil siya ay totoo ng bulag at nasalpok sa isang poste. Nagising siya sa isang hospital habang napapalibutan ni Dr. Swami, ang driver na si Murli at ang lottery ticket seller na si Saku. Natagpuan siyang walang malay sa kalsada at dinala sa hospital. Gumawa ng appointment si Dr. Swami sa isang optometrist sa hiling ni Akash. Ang kanyang unang prioridad ay mapatingin ang kanyang mata at makaalis na sa bansa. Sa labas, ang tatlo ay nagkasundo sa halaga ng perang kanilang kikitain. Plano nilang ibenta ang organs ni Akash sa black market dahil siya ay easy target. Nang hinihiga nila ito sa hospital bed, narinig ni Akash ang pag-uusap tungkol sa kanyang surgery at nagpanik. Pinigilan nila ang nagpupumiglas na si Akash at nakita ang masamang plano. Tinurukan nila ito ng gamot na pampakalma at para makatulog. Bago mawala ng malay, nabanggit ni Akash na si Sako ay merong Lord Shiva tattoo sa kanyang braso. Nabigla sila dahil wala namang nagsabi sa kanya tungkol sa kanyang tattoo. Naisip nilang ito ay senyales mula sa Diyos at nagpa siyang itigil ang masamang plano. Pagkagising ni Akash, tinanong ng grupo kung bulag ba talaga siya. Kinumpirma ito ni Akash at nagsuggest na magandang paraan para kumita ng pera. Siya ay umaasang papalayain kung makukuha nila ang pera. Nagsimula siyang magkwento tungkol sa krimeng ginawa ni Simi at ni Manohar. Kanyang idinagdag na ang killer ay magbibigay ng malaking halaga na pwede nilang paghati-hatian kung sila ay mabablackmail. Dahil sa kasakiman sa pera, nagpa siya silang tulungan si Akash. Sa sumunod na eksena, umuwi si Simi at nakita si Akash habang nagtutugtog ng piano kasama ang anak na si Danny. Siya ay hindi makapaniwala sa katapangan ng bulag at kinabahan sa pagbunyag ng katotohanan. Agad niyang tinawagan si Manohar at pinapunta sa isang lokasyon. Sinakay niya si Akash para dalhin kay Manohar. Sa kanilang biyahe, humingi si Akash ng 10 million rupees para sa kanyang pananahimik at para makakuha ng cornea transplant.
Tumanggi siyang magbigay ng kahit na magkano ngunit si Akash ay meron ng nakaback up na plano. Hinarang ni Murli ang kanyang rickshaw sa kalsada at pinatulog si Simi habang ito ay distracted. Pagkatapos ay dinukot siya ng grupo, umaasang makakakuha ng malaking ransom kay Manohar kapalit ng kanyang buhay. Sunod nilang tinawagan ng asawa ni Manohar na si Rasika at sinabi ang lahat. Hiningan nila ito ng pera kung ayaw niyang masira ang magandang reputasyon ng asawang pulis. Galit na galit si Rasika at nagbantang papatayin ang asawa. Ito'y tumigil lang na makatanggap sila ng tawag. Natagpuan ang sasakyan ni Simi at inakalang nagpakamatay. Si Rasika ay naging kalmado at nag-isip ng plano kung paano malulutas ang problema ng asawa. Samantala, tumangging makipag-cooperate ni Simi. At para takutin siya, kinunan siya ng dugo ng doktor at pinagbantaang ibebenta ang kanyang kidney kapalit ng pera. Sa araw na yon, dumating si Manohar dala ang bag ng pera bilang ransom. Bago isagawa ang susunod na hakbang, trinaydor siya ni Saku at ni Murli. Tinali siya sa isang upuan at lumabas para gawin ang plano. Wala silang tiwala kay Akash at ayaw nila itong bigyan ng parte. Si Akash at si Simi ay nakakulong sa parehong kwarto bilang hostage. Sinabihan siya ni Akash na dapat siyang matakot dahil wala na siyang silbi at sunod na papatayin ni Manohar. Nang makuha ng doktor ang resulta ng blood analysis ni Simi, lumiwanag ang kanyang mukha nang makita ang resulta sa report at nagmadaling pumunta sa hospital. Nakuha ni Murli ang pera sa kanilang hideout pero agad na nabaril bago pa siya makatakbo. Natakot si Saku at kinulong ang inspektor sa elevator. Kinuha niya ang bag ng pera at dinala si Murli sa hospital subalit ito ay patay na. Kanya ding nalamang peke ang mga nakuhang pera. Samantala, nagawang matanggal ni Simi ang tali sa kanyang kamay at sinugod si Akash para patayin pero napigilan ni Dr. Swami. Nambuno silang tatlo at nagawang maturukan ng pampatulog si Simi. Nilagay ng doktor si Simi sa trunk ng kotse at nag-drive papuntang Mumbai para kunin ang pera. Habang nasa daan, kanyang pinaliwanag na si Simi ay merong BRH negative na dugo at ito ay sobrang bihira at mahirap hanapin. Merong isang mayaman ang handang magbayad ng malaking halaga kapalit ng liver ni Simi at kung maibebenta nila ang organs ay kikita sila ng higit sa 50 million. Subalit, naisip ni Akash na hindi ito tama dahil kailangan nilang patayin si Simi. Nang lumabas ang doktor para turukan si Simi ng isa pang dose ng tranquilizer, nakatakas at nagawa siyang patayin ni Simi. Pinababa niya si Akash sa kotse at pinatayo sa gitna ng kalsada. Binalikan niya ito para sagasaan. Ilang segundo bago masagasaan ay biglang narinig ang malakas na putok ng baril. Ito ay kaparehong putok na ating narinig sa simula ng pelikula habang sinusubukang hulihin ng magsasaka ang isang kuneho. Ang sinabing kuneho ay biglang tumalon sa kanyang windshield dahilan para mawala ng kontrol ang kanyang sasakyan at sumabog. Namatay si Simi sa aksidente. Pagkalipas ng dalawang taon, si Sophie ay pansamantalang bumisita sa Europe para mamasyal at makalimutan ang lahat sa nangyari sa kanila ni Akash. Subalit bumalik ang nakalipas nang makita niya ang isang poster ni Akash sa labas ng isang pub. Tumutugtog siya ng piano at doon na nagtatrabaho.
Kinausap niya si Sophie at sinabi ang lahat ng mga nangyari. Sinabi niyang sumakay siya ng bus papuntang Mumbai pagkatapos ng insidente at pumunta sa London sa tulong ng isang kaibigan. Inimbitahan niya itong pumunta sa kanyang pagtatanghal, subalit kailangan ng umuwi ni Sophie kinabukasan. Nangakong magkita muli at nagpaalam sa isa't isa. Sa huling eksena, makikitang pinalo ni Akash ang isang lata habang naglalakad.